Hingi tayo ng update sa ating P R T V reporter na si Christian Bascones. Christian?
Yes, uh, Cliff at uh, Carlo, no? Uh, nananatiling mapayapa ang uh, sitwasyon uh, dito sa palibot ng Malacanang. Ito ay kasabay pa rin ng pagsasagawa ng uh, kilos protesta ng uh, libo-libong mga rallyista sa Metro Manila. Samantala, abay uh, nakakalat yung uh, kapulisan natin at uh, yung M M D A din na napag-alaman natin na mayroong uh, higit tatlong daang mga miyembro ng M M D A ang uh, nagpapatupad uh, ng kanilang uh, pagtitiyak na maayos yung uh, sitwasyon ng trapiko dito. Uh, so, magbibigay lang muna ako ng update. No? Ngayon kasi may uh, siguro ang dami ng grupo ng mga rallyista na papasok ngayon. Uh, naglalakad papunta mismo sa nakasaradong kalsada ng Mendiola. No? Uh, kaso nga lang, sila ay uh, pinapahinto at uh, pinapadivert kasi nga hindi na makakapasok at uh, mahigpit ang seguridad na pinapatupad. Kanina, medyo maayos ang tahimik sitwasyon sa after lunch, no? Pero ngayon, biglang nagsidagsaan ang uh, dami ng mga rallyista dito ngayon. At uh, pakinggan muna natin ang unang sinabi ng Palasyo patungkol sa pinapatupad na security protocols dito sa palibot ng Malacanang.
Lagi namang handa ang D I L G, ang P N P, at sinabi nga po nila na itong November, itong araw na to, November twenty-eight, ay uh, full alert na po. I-place na po ang uh, N C R P O in on full alert. At uh, para po magkaroon ng maximum police presence at uh, tamang deployment. fifteen thousand ninety-seven police personnel po ang i-deploy para dito po sa rally na to.
Samantala,
Ang aming layunin ay ang suportahan po ang ating mahal na Pangulo sa pangunguna po ng Sulu for P B B M at ang, ano, ang organisasyon po nito ay ang Unity of Bangsa Movement uh, sa National Capital Region at ang mga participants po ay galing Basilan, Sulu, uh, kanya-kanyang sektor po. At uh, ipakita namin ang suporta para kay P B B M buong puso po. So, kung ano yung nagawa niyang kabutihan kung as a President of the Republic of the Philippines po. Sabi, sabi nila sa corruption, uh, natural lang yun, kahit sino naman. At yung, at least meron siya nagawa ngayon, yung mga napaimbestigahan niya at uh, napatawag niya uh, at may papakulong niya. At yun, malilinis niya rin siguro ang kanya.
Alright, uh, Cleve at uh, Carlo, no? Yan yung uh, ilan sa mga nakapanayam natin kanina uh, bago ang uh, pagsugod ng uh, uh, dami ng uh, rallyista. Actually ngayon, uh, hindi na sila nagkakasya dito, no, sa may uh, sa may kalsada mismo dito sa Mendiola Street kasi uh, marami yung uh, dumagsa ngayon. Ito yung grupo na galing sa Quirino at yung iba, marami tayo nakikita na nakaitim, no, ang uh, suot nila. Mamaya, alamin natin sa ibang kasama natin na taga P R T V ang uh, update din dyan sa buntot o sa likod nitong uh, dumagsa na grupo, ibang grupo ng mga rallyista dito malapit sa Malacanang. Cleve and Carlo?
Uh, Christian? Uh, uh, Christian, uh, kasi no, nagpapatuloy pa yung mga rally dyan sa Luneta at saka dito din sa EDSA People Power Monument.
Yes po.
Mga hanggang anong oras daw uh, magpapatuloy itong heightened security protocol sa paligid ng Malacanang?
Mm-hmm. Alright. Nung uh, nakausap natin mismo ang uh, Palace Press Officer at uh, mismo ang D I L G umano ang uh, nag-confirm that uh, noong November twenty-eight pa, nagsimula sila ng pagpatupad ng red alert o uh, high alert status da, sa palibot ng Malacanang. Ang sabi, hanggang uh, matapos ang lahat ng demonstrasyon, hindi aalis yung mga pinagsamang puwersa ng N C R P O dito sa palibot ng Malacanang. Sa ngayon kasi, uh, kung uh, makikita natin ang ibang live feed, no, ng ating kasamahan sa P R T V, abay uh, kailangan ng maraming puwersa ng kapulisan dahil sa sandamakmak na mga rallyista na nagsidagsaan sa ngayon.
Patuloy natin no obserbahan ang uh, nangyayari dyan sa Mendiola. Maraming salamat, Christian Bascones, at ingat dyan.